Oh, kamay, kamay!
Patayo nyo lang.
Wala tayong pinipiling trabaho. Mapaaraw man to, mapagabi. Kaya sa mga bata dyan, nakita nyo naman kung gaano magsakripisyo ang inyong mga magulang. Huwag sana kayong, "Nay, anong ulam?" Lagi nyong tatandaan yung mga magulang natin, sila'y ubod ng sinungaling talaga. Kasi kahit sila'y nahihirapan, hindi nyo makikitang sila'y nahihirapan. Kaya sa mga bata dyan, tingnan nyo yung inyong mga magulang kung gaano nga sila magsakripisyo sa inyong mga kabataan. Shout out sa mga bata dyan na laging tinatanong, "Nay, ano ulam?" Ito pala ako, sir. Ganito na ginagawa ko, sir. Ito, ganito talaga yung hanap buhay natin. Ito simpleng-simple lang naman, pero may kahirapan. Ito na nga yung mga hanap buhay natin na pinagkukuha na natin ng pambigas-bigas.
Tuman,
Kinakarga na nga natin dito sa wing van itong ating mga gulong. Kaya kung sino man may mga nais nito, ito'y ma-avail nyo na kay Mr. Peps. Oh. Ito'y maaaring pwede pa. Ang sukat nga pala nito ay 6.5 by 25. Kaya sa mga bata dyan, kailangan galawgalaw din naman kayo. Ayun. Grabe ang hirap. Dahil medyo mabigat. Oh. Ito yung hanap buhay natin na <laughs> hindi natin maiwasan na hindi madumihan.
Boss, tali!
At ito naman si Tali, ito naman yung waterman. <laughs> Bagamat marumi, pero ang kagandahan nito, may pera rito sa, sabi nga nila, sa gulong o kaya sa basura, may pera.
Dito, 14.
Ayan, medyo nagpapahinga muna ng konti.
Pwede yung sa likod yung mga maliliit.
Ito talaga yung pinakasiga ng Tondo. <laughs> Kita mo naman itsura, oh. Puro tato. <laughs> Ayun. Nagiinom muna. Yung waterman natin, pagod na. Balintong pa. Nandun na sa sasakyan. Yun. May kahirapan nga. Yun.
Ito.
Ito, pwede, pwede pa nga to. Pares-pares na to. Ito na kami ngayon. <laughs> Ganito na yung nangyari nitong aking mga kaibigan. Kung ano talaga yung mga naging kalagayan nila. Anong masasabi mo naman sa kagwapuhan niyo?
Baliw-baliw. Wala na, nasira na.
<laughs>
Bay, tagal na.
Parang mga uling na.
Nandun na yung mga mangyan. Para mga paniki na. Ito talaga yung trabahong may dungis pero marangal. Nay, anong ulam? Kaya mga anak, minsan galawgalaw din. Eh, medyo may
One, two, three!
Halos mawala sila. Di makita dito sa gulong na malaki. Oop. Arya. Matinding hirap muna bago maging pera. Ayun, last na nga to.
Oh!
Grabing persa. Grabing persa ang kailangan. Up, up, up.
Hindi tayo. Tayo, patayo dyan, patayo.
Oo, yan.